So ito mga diskarte, ito nga pala yung sasakyan natin, si Maverick. Yan, kakatapos lang namin magbaba ng mga tela. Sa mga gusto bumili ng mga tela, meron tayo dito niya si Jmts Rugstrading. Shoutout sa asawa ko. Yan, siya yung nagmamanage dito ng tela. Kuya Joey. Ayan, si Utoy. Extra yan. Bakasyon kasi, nag-aaral yan. Kailangan niya ng extra income. At si Kadiskarte. At si Kadiskarteng Ricky Toy. Naghuhugas na kasi kinati siya. <laughs>
Kadiskarte, hala, gumana!
Punta nga pala tayo mga diskarte doon sa ating tahian. Tara, let's go. Walking distance lang yan mga diskarte. Kasi nakuha natin yung bahay, magkakadikit lang. Eto, silipin natin yung ating tahian mga diskarte. Walking distance lang yan. Ito nga pala yung mga basang retaso mga diskarte. Binibilad nga pala ni Kuya Joey. Kasi hindi naman lahat tuyo nakukuha. Shout out kay Pipe.
Ligawan si Megan, Papa Dudut. Desidido kasi akong patunayan sa kanya. Hindi nga nagtagal ay sinagot niya ako at naging opisyal na naging magkasintahan kami.
Hindi. Ganun ko lang to.
Megan, wala pong araw na hindi ako nagpapasalamat sa Diyos at kay Maya dahil nakilala ko ang isang babae na sure na akong pakakasalan ko.
At ito yung isang mananahin natin mga diskarte. Si Kuya Ken. Kuya Ken, shout out ka Kuya Ken. Yun. <laughs>
Ano boss, ano? Ano ka na? 360?
Ano, sana all nagpapa second floor oh. Sana all talaga oh, nagpapa second floor. So ito yung isa nating bodega mga diskarte. Yung isang tilahan din natin. So pangatlong bahay ito na inuupahan natin mga diskarte. Alaga ko si Miracle. Ayan. Ito yung isang lagay ng bodega. Yan. Mga nangangailangan ng mga as is na mga retaso, yan oh. Pangbasahang bilog, meron tayo string mga diskarte. Tara, ito tayo rin sa ating istakan mga diskarte. Tayo muna natin yan. Masarado mo toy. Yan oh. Walking distance lang. Yun oh, nakaapat oh. Ayun oh, si birthday girl oh. Ano handa natin?
Wala.
So ito nga pala yung finished product natin mga diskarte. Dito nga pala naka-stock lahat ng pera natin mga diskarte.
Kadiskarte.
Ah, birthday girl yan mamaya. So meron tayo dito mga pot holder mga diskarte. Yan, may mga pot holder tayo dito 7x7 mga diskarte. At 7 lang sa wholesale yan. Sa retail 9 yan. Available sa Shopee yan.
Yun yung folding natin, marami rin tayo rito. Sa pangsapin sa Cleopatra mga kadiskarte. Lahat ng kulay meron tayo dito. Karamihan mga kadiskarte. Ayan no. Ganda ng mga tayo natin na syempre mga doormat natin, mga standard na sukat yan. Mapa-oval man o bilog mga diskarte, meron tayo niyan mga diskarte. Oh. Ang lupet mga diskarte. Ganda ng mga design yan mga diskarte. Oh. Yan. Sa sofa. Sofa set mga diskarte. Lagay na lang natin yung sample dito sa video mamaya. Utoy, baka, SK, baka mabenta ka dyan, Toy. Meron din tayong double dito mga diskarte. Yung mga higaan, ano ba, pinalis ka ng asawa mo, pinalayas ka, may tulugan ka na kadiskarte, oh.
Nice.
Malaki yan mga diskarte, kasyang-kasya yan sa isa o dalawang tao. Depende na lang sa height at depende na lang sa laki.
Sa weight.
<laughs> So yan, meron tayo niyan, 60 by 40 mga diskarte. At yung ating long mat mga diskarte, standard size. Tol, paano nga? So yung standard size natin mga diskarte is 20 by 60 mga diskarte. Yan oh.
Yan, pang single.
Pang single to para sa mga ready to mingle.
Para sa mga walang jowa.
Ayan mga diskarte, at marami tayong mga available na design dyan. Ayan, kung nakikita niyo sa video, kitang-kita mo naman.
Good quality.
Kitang-kita mo naman. <laughs> So yun lang mga diskarte, sa mga gusto mo order, PM lang kayo dito si JMTS Rugstrading, no to scam dito mga diskarte. At legit talaga tayo dahil meron tayong BIR susunod at yung DTI natin register na rin yan. Ingat and God bless.
Kadiskarte, hala, gumana!